Sa mga bangag. You people from A F P and P N P, alam niyo po na si Ferdinand Marcos Junior ay isa pong addict. Isa po siyang bangag na bangag sa ipinagbabawal na white powdery substance. Bakit kayo tataya ng buhay ninyo unless na nakikinabang kayo, unless na nangsusungal-ngalan kayo? Kung meron mang nangsusungal-ngalan ng nakaw ng pera ng bayan na mga general, iilan lang po kayo. Pero marami ang mga A F P uh, men and women natin na hindi po kayo nakikinabang at nandyan po kayo para manindigan sa taong bayan. So I hope sundin nyo po ang landas na yan. Muli, kung kayo po ay susunod sa tamang landas, kung kayo man po ay tatakutin ngayon, natatanggalan kayo ng trabaho, nagwo-worry kayo sa inyong mga retirement, believe me, kung sino man ang magti-take over na matinong leader sa mga susunod na araw, marireinstate kayo. So please follow your heart, follow your conscience, follow yung sinumpaan ninyo na uh, uh, trabaho para sa flag at para sa baba, mamamayang Pilipino.
Alam mo, Miss Maharlika and uh, Sir M J, uh, when I was in Davao last week, um, syempre introduce ko sa aking mga nakaharap dyan na ilang mga political figures na ako ay uh, political vlogger and also a member of EDSA Friday Group. At ang ginagawa nga po namin, nagtitipon-tipon kami sa EDSA Shrine, nagkukwentuhan kami ano, ng mga kaganapan at nalalaman namin. And uh, hindi naman kami doon nanggugulo, hindi kami nag-iingay, hindi kami lumalabag sa batas. So unti-unti kami dumarami, kami po yung mga nakaitim every Friday. And uh, nakakatuwa na dumarami na kami. Diyan sa Davao, nung nandyan ako last week, may mga, may mga nakausap ako na gusto rin nilang mag-organize ng kanilang uh, prayer rally or pagtitipon, pero hindi sa EDSA nila gagawin since naliliitan sila sa pwesto. Gusto nila itong gawin somewhere like maybe in Luneta or in uh, Liwasang Bonifacio, anywhere na malawak dyan sa Manila na uh, Freedom Park or something. And uh, sabi, sabi ko, kailan nyo ito gagawin? Kailan nyo sisimulan? Willing akong sumama so long as it's not Friday kasi sasabay nga po sa aming, uh, aming movement dyan sa EDSA Shrine. Sabi nila, nag-aantay lang daw sila ng uh, right time, nag-aantay daw sila ng another pagkakamali or isa lang na pagkakamali ng Marcos Junior Administration at lulusob na sila sa kung saan man sila dapat magtipon-tipon. At sure enough, eto na nga po, ito na rin, katulad ng tanong mo, uh, Sir M J, ito na yung inaantay ninyo mga ma'am at sir, mga men in uniform, lalo na po sa A F P. Ito na, kitang-kita niyo po kahit hindi niyo napapanood sa mainstream media, ang pang-aabuso ng kapwa niyo men in uniform. Sabi ninyo, according sa mga nakaharap ko dyan sa Davao City, na nag-aantay lang kayo ng isa pang pagkakamali, eto na po yung inaantay ninyo. May mga namatay, may mga nasugatan, may nalalapastangan ang karapatan, lalo ang kanilang pananampalataya.
So sabi nyo nga po, gusto nyong unahan, gusto nyong talbugan ang aming EDSA Friday group. Go ahead, sasama po kami sa inyo. Lunes ngayon, mamaya araw ng mga bayani, tama ba na araw ng mga pambansang bayani? So inaasahan ko po, M J at Miss Maharlika, na ang iba pang men in uniform ay magtitipon-tipon dito sa Kamaynilaan kayo. Tayo lang pong nasa Maynila ang inaantay ng iba't ibang probinsya. Ang Cebu City nag-aantay na po ng, uh, ng uh, inyong malaking gathering dyan. Gagawa rin sila ng kanilang uh, malaking gathering at prayer rally sa Cebu dahil nga po syempre mahal at magastos lumuwas sa Maynila. Pero bawat probinsya, kayo lang po, men in uniform at tayo mga ordinaryong mga Pilipino ang inaantay ng uh, iba't ibang probinsya. Ito na po yung inaantay niyong moment. Ito na inaantay niyong isa pang sign, signal, or isa pang pagkakamali. Kitang-kita po natin ang pang-aabuso sa ating mga kababayan ng mga members ng Kingdom of Jesus Christ. The right time is now.
Miss Maharlika, as we speak uh, earlier, nagkaroon po ng uh, pagtitipon ng ilang mga uh, kababayan natin sa harap naman ng uh, K K K Plaza, dyan po sa Manila. Sa harap po yan ng uh, Manila City Hall.
Oh.
Andun kanina nakita ko sila Miss Vivian, sila, sila Miss Vivian Velez, sila Sir Coco Naik, um, Ma'am Asra Pimentel Naik, and our movement against uh, this, this pseudo-dictatorial leadership is really fast-growing. Miss Maharlika, ano po ang uh, mensaheng iiwan po ninyo pansamantala sa ating mga kababayan nanonood globally?
Yes. Oh, wow. So, hindi ko alam na mayroon na palang movement ngayon. Uh, ito, bago lang ba to? Few hours ago?
Few hours.
Kung uh, ongoing.
Yes. Yes, I'm, I'm supposed to join them, Miss Maharlika.
Ongoing.
Dapat paluwas na ako kaninang alas tres, pero may mga nagsasabi po na may mga checkpoints na at uh, pagbabawalan yatang dumagsa ang tao sa Kamaynilaan.
Okay.
So I'm kind of worried. Pero susunod po ako dyan, gagawan ko ng paraan na makaluwas sa Maynila. Kasi po pa, ang sabi ay huwag daw mag-iitim nga dahil ma- medyo mainit na sa mata ng, uh, alam niyo na, ng uh, gobyerno ngayon ang mga balak magtipon-tipon dyan sa uh, Kartilya ng Katipunan po sa Maynila.
Good, good news yan. So, good news po yan. Sana sa lahat po ng mga nanonood sa atin na sa N C R, kung meron po kayong, uh, pag, ang, ang, ang uh, panawagan ko lang po, mag-join tayo sa ating mga kababayan as long as you are healthy. Kung kaya nyo pong maglakad, you know, magpainit, magpuyat, magpaulan, go po kayo. Pero yung may mga karamdaman, wag na po kayong pumunta. Yung may mga malalakas lang po na pangangatawan, yung kaya nyo lang po para makapag-share kayo ng inyong presensya at inyong boses. Panahon na para wakasan natin itong bangag na gobyerno. Nakikita nyo naman po, mataas ang bilihin, mataas ang krudo, mataas ang uh, kuryente, mataas ang tubig, lahat mataas. Pero ang sweldo nyo ganun pa rin. So patuloy po na nagpapakita ng kawalanghiyaan ng gobyernong ito. Noong nagkaraan lang, halos lahat po kayo sa Maynila ay biktima ng baha ng uh, Karina na ipinagyabang before that baha na meron tayong five thousand five flood control na may one thousand, one billion budget a month. So, after a few days, hinagupit, hinagupit ng Diyos o pinak-check ang bangag na gobyerno. Nakita na ninyo. So, ano pa po yung gagawin ninyo? Aantayin nyo na naman, nabahain na naman kayo, o bawian ng buhay na kayo mismo ang inyong mga anak. Sobra na, tama na. Sa panghuling salita ako po, at for sure, babalik tayo mamaya, magre-rest lang tayo. Ako po ay supporter ng bangag na gobyernong ito. E binu, binu, nabudol po ako katulad ninyo. E binuwis ko yung buhay, panahon, pera ko po. Ni piso, hindi lang ako, lahat, lahat kayo dyan na sumuporta. Lalo ng S M N I, multimillion ang ginastos doon sa Okada, sa gobyernong ito, na sinuportahan nila para sa continuity, sa maayos na pamumuno. Pero anong ginawa nilang panghahagupit, panggigipit, di ba? Okay na sige, tugisin nila si Pastor dahil supporter ni Pangulong Duterte. Pero ito po mga inosenteng mga kababayan natin na ginugulo nila ngayon sa Davao, ito po ay hindi na makatao. Makademonyo at makahayop na po ito. Kaya naman, inaanyayahan ko kayo na sumama na sa Maynila man o sa Davao na mag-speak up day. Huwag po kayo matakot sa checkpoint. Kasi mas mananaig po kapag marami ng Pilipino, believe me, yung mga pulis na yan, maaantig ang puso niyan. At ang support, babaliktad po ang support niyan para sa taong bayan. Kakalimutan nila yung bangag na gobyernong yan. Dahil alam nilang bangag yan eh. So wag po kayong matakot, ipagpatuloy natin ang tunay na malasakit, tunay na pagmamahal, tunay na pagbangon ng Pilipinas. Hindi po ito magagawa ng iilan lang. Kailangan na tayong magsama-sama at totoong unity. Kaya gumising na po kayong mga, mga, may mga malalakas na pangangatawan. Join na kayong lahat. Huwag po kayong pasisindak sa mga pulis. Bagkus kayo ay makiusap sa kanila, mapagkumbaba, huwag po kayo mag-retaliate. Ang, po, ang atin pong weapon ngayon ay dasal and konsensyahin natin ang kanilang mga puso. Tirahin niyo sila sa puso. Okay? Tirahin niyo sila sa konsensya. Dahil lahat yan may merong ganyan. Napa, maligaw man ang landas yan, nakikinig man ngayon kay Bangag yan, takot lang yan sila mawalan ng trabaho kasi they have families also like us. So kaya sila ganon. Pero once na dumami na tayo, believe me, mga sir, mga ma'am, A F P, P N P, aayon kayo sa tama. At lahat kayo magiging hero ng bayan at marireinstate kayo whoever is the next leader. So, yun lang muna at uh, stay strong po sa brothers and sisters ko dyan sa uh, uh, Davao at sa buong, buong mundo na nakikinig. Tulungan po natin ang ating mga kababayan sa lahat ng mga O F W. Bigyan niyo po ng suporta ang inyong mga kaanak, katulad ng panawagan ko sa aking vlog. If you can support them monetarily, pangkain, pamasahe, pangtubig, do it. Talagang sama-sama tayong ibaon muli ang bangag o Marcos family na ito. Thank you so much.
Thank you so much.